Mahar. Okay. Wala pong limit ang mahar. Walang pinakamababa. Ang mahalaga, may pakinabang. Ang dori ng babae, ang pinakamainam na dori ng babae, pera. Pinakamapiya a songgodan a babay, kolta. Okay? Pangalawa, pinakamainam na dori ng babae, magaan. Ano ibig sabihin ng magaan? Kayang ibigay ng lalaki na hindi siya mahirapan. Yun ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Aisaruhunna mu'natan baraka." Ang pinakamagaan na dori ng babae ay may blessing. Take note. Okay. Para sa mga kababaihan, ang dori ay sa'yo, para sa'yo yan at hindi yan sa magulang mo. Pangalawa, ang nagdidesisyon ng dori, ikaw na babae at hindi magulang mo. Paano? So babay petsonggod na mga Indiano. Ipetsonggod a babay. Oh, Indiano yon. <laughs> Pwede, take note, mga babae. Pwede pong tumulong. Ang babae na pwedeng magtulong, magbigay ng dori para lang maipakita sa magulang. Uy, na di ka pakis kay petsonggod, kena sa pangaloma. Ang mahar, ang dori ng babae, sabi ko nga, pinakamagaan at pinakamainam, pera. Pero halimbawa, hindi niya kayang pera. Ang kaya lang niya, bumasa ng Quran. Walang problema. Alam niyo, bigyan ko kayo ng isa pang mas magaan dyan. Okay, bago yan, bago kayo magtanong, ha, may isang babae na pumunta sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Ya Rasulullah, gusto kong ikasal ang sarili ko sa iyo." Tiningnan siya ng propeta mula ulo pababa, hindi niya nagustuhan yung babae. So, tumalikod ang propeta. Nakita nung sahaba, sabi niya, "Rasulullah, nakita ko na hindi mo nagustuhan yung babae, baka pwede mong sa akin mo na lang ipakasal." So, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Mayroon ka bang pangdori?" Sabi niya, "Wala." Sabi niya, "Baka mayroon kang gamit sa bahay, hanapin mo, yun ang pangdori mo. Baka may kaldero ka doon, baka mayroon kang thermos, mayroon kang plato." Na hinalughog niya ang bahay niya, walang plato, walang tinidor, walang baso, wala lahat. Sabi niya, "Rasulullah, wala akong gamit sa bahay." Yani mana, sobra ka miskin. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Iltamis walau khataman min hadid." Maghanap ka kahit singsing na gawa sa bakal. Yani mana, opama ka nakato sa totok ka pinakunin na kapakir. Sabi niya, "Wala khataman min hadid." Apiya totok, apiya kahit na bakal, wala siya nahanap. Sabi niya, "Yung suot mo, yan na lang ibigay mo. Pag binigay mo yan, mayroon bang iba?" Sabi niya, "Wala na." Na hindi pwedeng ibigay na dori ang suot niya. Kaya makalwas. Sabi niya, "Mayroon ka bang sa ulo na Quran?" Sabi niya, "Mayroon." "Sige, basahin mo na lang yan, yun ang pangdori mo."
Na mayroon ding sahaba na ang kanyang duri na tsinelas. Ang duri niya, tsinelas. Na mayroon pang ibang sahaba na ang duri niya na mag-Muslim lang yung non-Muslim. Mag-Muslim lang. Na aden pan tagapeda ku sia a ya nin bu duri na sakabaso a tea. Na aden classmate ku a ya nin duri 100 a pesos. Ibig sabihin, ang duri, pag may pakinabang, tanggap na yon. Pagbabasa ng Quran, pagbasa ng hadith, o tuturuan ka niya ng Quran, o kaya ay bibigyan ka ng tsinelas, o kaya ay pakakainin ka sa restaurant. Pwede na po yan. Basta may pakinabang.
Ako naman.